So mga kabok, good morning po mga kabok. Ayan po yung isdang nahuli ng asawa ko. Natatandaan niyo po ba? Yan po yung nahuli ng isda ng asawa ko, yung malaki. So kinabukasan, yan po ang ginawa po namin. Yung pagkakatay at pag i-slice ng isda at paglilinis. Guys, panoorin nyo na lang po kung anong kaganapan dyan sa isda na yan.
Ano sa isda kina?
Sibas.
Sa aton niya.
Bot anong isda sa aton ni? Duway mo kita na sa aton isda ka mo ni.
Budo, anong sa budo nga isda budo oh? Budo sa nga ano hindi. Buhay na sa aton no?
Ayan, mga kabok, nililinis na natin ang ating nakuhang isda. Ngayon kukuha tayo ng ano. Titignan natin dito. Baka may tabla pa. Ay, wala na. Wala nang tabla. Ito lang siya. Dito na namin siya nilinis sa dagat mga kabok dahil sobrang lansa niyan. At malaki rin siya.
Ano? Isda nila mga bikulo. Mga fifty.
Hmm, kita ko to.
Madamo.
So, ayan mga kabok. Sa dagat namin nilinis yung isda. Ngayon, dyan na rin namin siya hugasan. Kasi sobrang ano siya, maraming kaliskis. So, maglalansa lang siya sa lababo. Ngayon, napagdesisyon namin na dyan na lang linisin sa dagat. Ayan, o, diba? Libre tubig, libre hugas. Mga kabok. Ayan po. Ayan po yung ano namin, matadero ng isda. Kasi magaling siya magkatay ng isda. Mga kabok, ayan. Si Brother Ryan. Nag-aano siya, bakit ano daw, ah, limang kilo ang timbang, mabigat daw siya. Natural, malaki yan. Diba? Oh, ha? So, ayan nga mga kabok. Hihiwa-hiwain na yan, pagpapartihin na sa apat na pamilya. Tignan nyo mga kabok, ang galing niya maghiwa dyan. Ang pamukpok niya, kasing laki lang ng kutsilyo. Pero magaling yan. Dati yung ano eh, nadisgrasya lang yung hintuturo niya. Nadisgrasya yan sa factory.
Pero magaling yan magkatay ng isda. Pag ganyang malaki ang katayan na ng ano, isda, yan ang tinatawag ko. Kasi magaling siya mag, ano, maghiwa. Kailangan mga kabok, ano, pantay-pantay ang hiwa. Hindi, joke lang. Ang kukunin lang namin dyan yung bandang buntot, yung walang butas. Kasi malaman siya pag walang butas. Kapag nasa gitna ka na, kalahati niyan, tiyan. So, ang laki ng nawalang laman. Kaya, ang kinuha lang namin dyan yung buntot. Tignan nyo guys yung laman loob niyan guys. Sobrang antawa. Sarap isigang yan guys. Sabawan sa ulo. Tsaka yung mga bituka, atay. Ay, sarap guys. So, ayan na nga mga kabok. Hinihiwa-hiwa niya na yan. Ng pantay-pantay, walang lamangan. Joke lang. <laughs> Para pantay yung ano. Yan nga pala yung nahuli ng jowa ko dito na ano nakaraan. Tignan nyo guys ang pamukpok niya. Kasing laki lang ng kutsilyo. Nagtatalo pa kami dyan. Ang sabi niya, okay lang daw yung pamukpok niya basta't matalim ang kutsilyo. O, diba? Marunong din yan mag-opera. Tignan mo, ooperahan yung tiyan niyan para hindi magkadurog-durog yung ano niya, yung itlog. Tsaka yung sapay na tawag dyan, ewan ko ba. Sinama rin yan guys sa sabaw, sinigang. Napakasarap guys, ang taba. Ang partihan pala niyan guys, mula sa kuya hanggang sa pangalawang bunso. So, apat na bahay. Ang tagaluto namin yung ate nila. Pinasabaw namin kasi masarap siya magsabaw. Yan ang pina, ano namin, pinagparti-partihan.
Sino yung kanina?
Apat na bahay. So, yung pinaka buntot dyan, yun yung sa amin.
Ano yun? Kelly. Nanay ni Jerica.
Tapos yung ate nila, kumuha lang ng ano, ng ulo, tsaka yung laman ng isda.
Kaibigan ni Ate Rachel na ano.
Kasi nga sobrang taba, yun ang ginawa niyang sigang. So, ayan na nga mga kabok. Lumabas na yung itlog. O, di ba? Ang taba. Tignan nyo pa guys yung ano niyan guys, yung tinatawag nilang sapay. Yung pinaka ano niya, sa loob ng tiyan. Mataba siya. Malinamnam siya pag ano, ginawang sinigang. Yung cut niya dyan guys, pantay-pantay siya. Tingnan nyo, ang galing niya mag ano dyan, mag-opera. Magaling mag ano yan, maghiwa ng isda. So, ayan mga kabok. The opera is, ano na, game. Ayan, tingnan nyo mga kabok. Ang hiwa, pantay-pantay. Ayun ang sa amin dyan, yung nakatabi na. Hop, di ba? Namili pa. Tignan nyo guys. Oh.
Sa sobrang laki niyan guys, mataba siya. Yun ang bulinggit ko, oh. Ang kulit.
Tawag gani. Oy, kung manawag ka bala Manila, to Cavite, long distance yun.
Sarap ng ano yun, laman.
Hmm.
Mm-hmm. Yun ang ano niya, oh.
Sarap ng atay niya.
Sapay niya, oh. Mm.
Sarap yun yun.
Mm-hmm.
Ang sarap, ang taba, mga kabok.
Taba, oh. Mm, mm, na, ya, ya, ya.
<laughs> Magaling na doktor yan, oh.
Hmm? <laughs>
<laughs> Kunin namin yung ang taba yun, oh. Sarap. Taba, ang laki ng atay. Ooperahan muna siya mga kabok. Yan, kailangan dukutin niya yung ano. Sarap yung sigangin niya. Pasigang mo kay <laughs> Ate Rachel yung ulo, tsaka yun. <laughs> Tagaan mo na lang kami. <laughs> Itisuta. Tingnan niyo mga kabok. See, ang taba. Ang atay. Diba? Parang mas ano pa, malaki pa sa atay ng manok.
Mm. Mm. Oo. Ang bayan niya kay madula ko ng yabi yan. Why, nabatian ko lang ang banya sila. Kaya ang yabi ako, ang bako ang yabi mo, ang ano naman ang yabi mo, may dula ko kalog sa ako, may kayo sa daan. Ano ba ko wala. Eh,